Nauunawaan po natin ang sentimiento ng ating uh, parlamento, subalit kung amin pong susundin kasi yung bagong batas, hindi po tayo magkakaroon ng halalan sa October thirty. Gusto po namin yan directly sabihin at uh, ipaunawa sa ating mga kababayan sa Bangsamoro. Base po sa aming timeline, timetable, computation, ang pinaka-conservative na na walang papasok na ibang mga bagay, ibang mga interbensyon, ibang mga pwede maging kadahilanan ay October twenty. E pag ganun po, tapos na po at magbabiolate po kami ng batas. Mas lalo magbabiolate ng batas na nagsasabing sa October thirteen ang ating pong, uh, ang ating pong halalan. Nag-issue na ang COMELEC en banc ng isang araw lang ng isang resolusyon na nagsasabi na tuloy ang halalan sa October thirteen at nakabase ito sa pitungput tatlo na seats lamang. Kung uh, ang feeling po na iba, there is a direct clash between the COMELEC's uh, position and the Parliament, hindi naman po yan magresulta sa kaguluhan. Sa bandang huli, isa lang ang focus. Dapat, regardless whether may issue sa pirma ng speaker at sa issue tungkol sa deputy speaker o yung issue na binabato sa amin ng, ng parlamento, dapat po magiging maliwanag sa mga kababayan natin dito sa Bangsamoro. Teka muna, may halalan ba? E sinasagot po yan ng COMELEC sa ngayon. May halalan sa Oktubre at trese.